<clears throat> Mapagpalang araw, kaibigan! Minsan pa, ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Ano po? Tapos na ako sa garlic water with calamansi. Ah, lemon. Lemon ang ginamit ko ngayon. Tapos na po ako kanina. seven thirty. Kaya ngayon, alas otso singko na. Pwede na po akong magalmusal. Tandaan nyo, lahat ng tinitik ko, bigay ng Diyos. Garlic water with lemon, kanina pagkagising, bigay ng Panginoon Diyos para sirkulasyon ng aking dugo. No? Sirkulasyon ng aking dugo. Ayan. Ito po. Yung bawang, tatlong piraso. Ayan. Pagkainom ko niyan, magpapalipas ako ng thirty minutos, tsaka ako kakain ng almusal. Kaya meron ng thirty minutos, kakain na ako ng almusal. Ito po, ang almusal na bigay ng Diyos. Yan. Oh. May palaman yan, itlog. Nilagang itlog at saka pipino. Yan. Yan naman ang almusal ko, bigay ng Diyos. At meron palaman niya sa gitna. Ito. Sandwich spread. Yan. Pinalaman dito sa tinapay, sa pan. Opo, yan. Itong kakainin ko ngayon. Ngayon, yung kape. Ay ito. Barako. Kape barako. Ayan. Walang asukal, walang gatas. Masarap. Yan. Yan ang bigay ng Panginoon Diyos na aking almusal sa umagang ito. Ano po, umagang ito. Yan. Kaibigan, like and share and I-share nyo po. God bless us all po, ano? Minsan pa, Brother Manny Bautista, ang inyong kaibigan kay Jesus. Amen? Amen. Mateo sais nine at onse. Lahat ng kinakain natin, bigay ng Diyos yan. Bigyan mo kami ng aming pagkain. Ama namin, nasa langit ka, araw-araw. Amen. Amen.